Kumusta mga bata? Excited na ba kayo sa kwento natin ngayong araw? Ang kwento natin ngayong araw ay Pinamagatang Ang Elepante at ang Anim na Bulag mula sa Lampara Books. Isinulat ni Eugene Y. Evasco at iginuhit ni Ariel Santillan. Handa na ba kayo? May anim na bulag sa isang nayon. Isang araw, kumalat ang balitang may dumating na elepante sa kanilang lugar. May elepanteng dumating! Sigaw ng mga taga-nayon. Dali! Tignan natin! Paano natin makikita? Mga bulag nga tayo! Nagbibirong sabi ng isang bulag. Sabik na sabik na sinalubong ng anim na bulag ang elepanteng dumating. Wala sa kanilang hinagap kung ano ang bisitang iyon. Ni hindi nila makikita ang pinagkakaguluhan ng taong bayan. Amuyin na lang natin! Sabi ng isang bulag. O pakinggan! Sabad ng isa.
Hawakan natin nang malaman ang itsura nito.
Pahayag pa ng isang kasamang bulag. Maingat na maingat nilang tinunton kung nasan nakahimpil ang bisitang elepante. Nang marating nila ang lugar, agad nilang nilapitan ang hayop at isa-isa nilang hinipo. Isa palang haligi ang elepante! Sabi ng isang bulag pagkaraang hawakan at yakapin ang isang binti ng elepante.
Nagkakamali ka! Isa itong lubid!
Sabi naman ng isang bulag matapos mahawakan ang buntot ng naturang hayop. Hindi niyo ba nakikita? Isang matabang sanga ng puno ang elepante! Inis na sabi ng isang bulag na nasalat ang mahabang nguso ng elepante.
Eh, magsitigil nga kayo! Isang malaking pamaypay ang elepante!
Pahayag ng isa na sinalat ang tenga ng elepante.
Pamaypay ba? Isa itong dambuhalang dingding!
Deklara ng bulag na halos mauntog sa tiyan ng elepante.
Mga bulag nga kayo. Isa itong tubo.
Hatol naman ng huling bulag na sinalat ang pangil ng elepante. Uminit ang usapan niyon at nagsimula na silang magtalo. Tumaas ang kanilang boses habang ipinagyayabang na tama ang kanyang obserbasyon. May naghahamon na nga ng suntukan. Ayaw nilang magpatalo sa isa't isa. Mas tama daw ang kanilang nakita. Nadatnan ng isang pantas ang pagtatalong iyon ng anim na bulag. Pinatigil niya ang napipintong sagupaan. Ano ba ang nangyayari? Magkakaibigan kayo. Bakit kayo nagtatalo? Ayaw kasi nilang maniwala na haligi ang elepante. Sagot ng unang bulag.
Lubid! Sanga ng puno!
Pamaypay!
Dingding!
Tubo! Mahinahong nagpaliwanag ang pantas sa nag-aaway na mga bulag. Tama naman kayong lahat.
Tama kaming lahat? Paano nangyari yon?
Pagtataka ng mga bulag. Magkakaibang bahagi ng elepante ang iyong hinawakan, kaya iba-iba ang inyong mga nakita. Lahat ng inyong sinabi ay katangian ng isang elepante. Paglilinaw ng pantas. Dagdag pa nito. Waring haligi ang apat nitong binti. Lubid naman ang buntot. Parang sanga ng puno ang nguso nito. Dalawang malaking pamaypay ang kanyang mga tainga. Dambuhalang dingding ang tiyan at mayroon pa itong dalawang pangil na malatubo. Natalsikan ng liwanag ang mga bulag na iyon. Natigil ang kanilang pagtatalo at naging maligaya sila dahil nanumbalik ang kanilang pagkakaibigan. Sa huli, nagbilin ng payo ang pantas sa anim na bulag. Mainam na malaman niyo ang isang bahagi ng katotohanan. Ngunit maaabot lamang ang karunungan kapag nakita ninyo ang kabuuan.
O ano mga bata, nag-enjoy ba kayo sa kwento natin ngayong araw? Muli, ang pamagat ng kwento natin ay Ang Elepante at ang Anim na Bulag mula sa Lampara Books. Isinulat ni Eugene Y. Evasco at iginuhit ni Ariel Santillan. Hanggang sa susunod muli, paalam!